What's up mga kagala? So nandito kami ngayon ni Asher sa alghurair Mall. Yan, kagigising lang ni Asher. Ayan si Asher, kagigising lang. So ang oras ngayon ay seven twelve ng gabi, pero may araw pa. Ayan, hindi pa lumulubog ang araw sa labas. Ayan. So, nandito kami sa fountain. Ayan. Aming tambayan ni Asher. Nandito kami lagi. Hello anak. Hello. Oh. Wala pa sa mulat eh. Kagigising lang eh. <laughs> Uy! Uy! <laughs> Kagigising lang niya eh. Oh, yung mami niya pauwi pa lang. Asher. Asher. Oh. Yeah. So mamaya-maya mag-ikot kami ni Asher. Ano ano? Ito, tinitignan niya yung fountain. Ito. Asher bot. Asher bot. Okay, bababa ka na. Ha? Mamaya, bababa ka na. Nagdadry yung aking uh, pisngi. So, tinitignan lang namin fountain. Ayan ang fountain. Mm. Oh, ayun na, halika na, halika na. So, naiinip ka na ba? Asher? Naiinip ka na ba, anak? Mamaya, lakalakad na tayo. Tinitignan pa natin fountain, halika. Doon tayo sa kabila. Yung paborito mo, halika, halika. Ayan o. Oh, halika, halika. Ah, okay. Halika. Halika na, anak. Ayan o. Wow! Hindi ka pwede bumaba. Per! Uy! <laughs> Yan mga kagala. Ayan. So maglalakad-lakad na kami ni Asher. Asher, tama. Asher, lakad ka na. Walk na, walk. Oh. Eh? Saan ka punta? Go there, Asher. Oh. Asher. Go there, go there. Natin.
No, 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 don't touch. Don't touch that. No. No, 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 no. Oops, stop. Stand up, stand up. So, hanggang dito na lang mga kagala. Paalam at uh, malikot si Asher. Oops, bye-bye. Oops, paalam.